Hi, Drex. Jace, nanginginig ka. Nilalagnat ka yata. <coughs> Uminom na nga ako ng gamot kaso hindi tumalap eh. Di naman yan tatalap agad-agad. Alam mo, cancel na lang natin tong panonood natin ng concert. Tara, samahan na kita sa pag-uwi. Hindi, di. Tuloy tayo. Sayang naman yung ginastos ko sa ticket, no? Sigurado ka? Eh mukhang malala yung lagnat mo. Okay lang ako. <coughs> Okay lang ako. Tara. Jace, magkakalat ka lang ng virus dyan. Drex, amuyin mo to. Parang panis tong shawarma na binigay ng tindera. Oo nga, panis na to, Jace. Tapon mo na yan. Ay wag, sayang naman. Parang okay pa naman to. Nandyan ka na naman, bahala ka. Sasakit ang tiyan mo niyan. Drex, hindi ko na kaya. Saan ba yung malapit na toilet? Sabi ko na nga ba eh. Jace, parang boring naman tong pinapanood natin. Palitan na lang natin to. Alam ko na, panoorin na lang natin yung Final Destination. Wag, sayang naman. twenty minutes na tayong nanonood eh. Tapusin na lang natin. Ayan na naman siya. Alam mo, yung tawag dyan sa ginagawa mo, sunk cost fallacy. Ano naman yon?
Yung naghihinayang ka sa mga bagay na ginastos mo o sa mga oras na nilaan mo, kahit na mas beneficial sa'yo na wag na lang ituloy yung mga bagay na yon. Naalala mo yung sa concert? Di ba mas lalong lumala ang lagnat mo nun?
Oo nga, Drex, no? Sige, palitan na lang natin tong movie. Yung Final Destination na lang.